Sa huling araw, sino ang paniniwalaan mo? Alam nyo mga kapatid, nakakalungkot isipin. Sa mga huling araw, mas maraming maniniwala sa mga huwad na propeta kaysa sa tunay na pagdating ng Panginoong Hesus. Mas pipiliin pa ng marami ang pakinggan ang sinasabi ng mga tao, mga propeta, guro o lider, kaysa sa mga mismong propesiya ni Kristo na matagal nang nakasulat sa kanyang salita. Pero paano nga ba natin matutukoy ang mga huwad na propeta? Sino nga ba talaga ang nagsasalita mula sa Diyos? At sino ang ginagamit ng kaaway para ilayo tayo sa katotohanan? Sabi ng Biblia sa Mateo chapter 7 verse 15, "Mag-ingat kayo sa mga huwad na propeta. Lumalapit sila sa inyo na parang tupa, ngunit sa loob ay mga mababangis na asong gubat. Kaya hindi sa panlabas na anyo, hindi sa mahusay magsalita, at hindi sa dami ng tagasunod nasusukat ang isang tunay na propeta, kundi sa bunga ng kanilang gawa." Kung sa bagay, noon pa man, ang mga saserdote at guro ng kautusan ay tinuturing ng mga propeta at tagapagturo ng katotohanan. Ngunit nang dumating ang anak ng Diyos, hindi nila siya nakilala. Sila pa mismo ang tumanggi at ipinako siya sa krus. At ngayon, sa mga huling panahon, hindi kaya mauulit ito? Kapag bumalik ang Panginoong Hesus sa laman, makikilala ba siya ng mga tao? O hahatulan at tututulan din siya ng mga relihiyosong guro na akala nila'y sila ang nasa katotohanan? Mga kapatid, kung ganoon, ipapako kaya uli ang Diyos sa krus? Hindi sa mga pako ng bakal, kundi sa mga salita ng pagdududa, sa mga akusasyon at sa pagtanggi ng mga tao sa kanyang katotohanan. Kaya naman kapatid, sapagkat gagamitin ni Satanas at ng Antikristo ang kasinungalingan para hadlangan ang pagbabalik ng Diyos. Gugustuhin niyang manatiling bulag ang tao, abala sa relihiyon pero malayo sa buhay na ugnayan sa Diyos.
Ngunit sa kabila ng lahat, ang mga tapat na naghahanap ng katotohanan ay makikilala ang tinig ng Diyos. Sabi ng Panginoon, "Ang aking mga tupa ay nakikilala ang aking tinig," sa Juan chapter 10 verse 27. Kaya mga kapatid, sa gitna ng maraming tinig sa mundo, tanungin natin ang sarili, alin ba ang tinig na sinusundan ko? Ang tinig ng tao o ang tinig ng Diyos? Huwag nating hayaan na sa mga huling araw, tayo'y kabilang sa mga tumanggi sa kanyang pagbabalik, kundi maging kabilang sa mga tapat na nakikinig at tumatanggap sa katotohanan. Sapagkat darating ang Panginoon at sana matagpuan niya tayong handa. May Bible study kami. Kung gusto mong sumali, tara, mag-Bible study po tayo. Amen.